Oo, yung kay Daniel Padilla po at kay Kathryn Bernardo. Hindi ko alam kung orchestrated ito o ito ay, ah, pananaw lang ng iba na naninibago o ano.
Hmm.
Ano sa palagay mo, Romel?
Naku, ang feeling ko nanay talagang hinahayaan muna nila ang kanilang mga sarili mag-grow. Kasabay na rin dun titingnan nila siguro sinusubukan nila ang sarili nila kung talagang sa paggo-grow nila, sila pa rin talaga ang gusto nila sa isa't isa. May mga tipong gano'n, 'di ba, Nay?
Alam mo oo, ako kasi malakas ang, ah, kutob ko na talagang sila pa rin.
Mm.
Unang-una, hindi naman nila masyado ibinubuyangyang yung mga personal na nagaganap sa buhay nila sa publiko.
Mm.
Maganda magdala ng relasyon si Daniel at saka si Kathryn. Ano 'to, eh, nagsimula ito noon, tapos sa A B S-C B N Ball, tapos ngayon yung The Course, 'di ba, hindi kasama si Daniel sa nanood, si Kathryn at mga kaibigan niya ang nanood.
Oh, korek.
So, ang dami pong nag sa akin lang, eh, ang daming nagtatanong, "Uy, sina Daniel at Kathryn pa ba?" Sabi ko, "Naku, hindi nila sasayangin na mahigit na isang dekada nilang pagmamahalan kung ganyan lang." 'Di ba? Nakaka- at saka naku, matibay itong kanilang relasyon.
Korek.
Hindi ako naniniwala na masasayang lang ang ipinuhunan nilang emosyon.
Oo la- kasi Nay dagdag ko lang din po, kasi hindi na sila masyadong nakikita sa social media na magkakas- magkasama lagi, 'di ba? Dun nagsimula ang mga ano, eh, ba ah, bulong-bulungan na bakit hindi na dati lahat ng okasyon magkasama sila pero ngayon nakikita na silang mag-isa, 'di ba? Hindi na sila magkasama, nanibago ang mga tao.
Hindi. Eh, pareho silang busy, eh, 'di ba?
Hmm, korek.
Gaya ni Kathryn halos wala na ngang, ah, pahinga yung bata dahil sunod-sunod talaga yung proyekto niya at nagtatagumpay naman. Si Daniel din, may makabuluhang pelikula rin na ginagawa ngayon kaya hindi naman tsaka hindi naman po pupuwede na lagi na lang na ipe-flex nila na magkasama sila, na ganito at ganyan. Hindi naman po sila yung gano'ng klase ng tao. Naglalabas lang sila kapag yung ika nga, eh, gusto nilang malaman ng mga KathNiel kung ano. O 'yan, gaya 'yan sa eroplano, baka sabihin na naman nagkahiwalay, hindi magkatabi.
Mm.
Business class po 'yon, may harang po talaga kapag business class.
<laughs>
Ngayon 'pag sa economy, magkatabi po 'yan. Huwag nang bigyan pa ng kung ano-anong kadahilanan 'yang mga ganyan, 'di ba?